Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 331 hanggang 335. Kabanata 331. Ang tunay na motibo ni Mrs. Wilson ay biglang inilantad ni Charlie, at ang buong pagkatao niya ay medyo naguguluhan. Naisip niya na kaya niyang patayin ang pamilya ni Claire sa apat na kagat, lalo na ang basura na si Charlie. Hindi ito mahirap. Humingi na lang ng tawad sina Harold at Wendy sa kanya at tratuhin siya bilang isang espesyal na tao. Siya ay nagpapasalamat. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na si Charlie pala ang lasing at mag-isa. Nang makitang nakita na ang kanyang motibo, nag-alinlangan si Ginang Wilson at sinabing, lahat ito ay para sa pamilya, at lahat ng ito ay nasa isang lugar. Kung ang isang pamilya ay magbubukas ng dalawang kumpanya, ito ay isang biro kapag kumalat ang ganoong bagay. Ngumiti si Charlie, ang mayamang tao ng Hong Kong na si Li Ka-shing. At ang kanyang anak ay hindi pareho ang kumpanya. Ano ang problema? Sa tingin ko ikaw ay may masamang hangarin, at ang katotohanan ay mali. Totoo ang kaligtasan. Ikaw, hindi makapagsalita ng galit ang matandang Mrs. Wilson. Si Noah Wilson sa gilid ay agad na sumigaw. Charlie, pansinin mo ang iyong mga salita. Sa bahay na ito, ikaw ay isang tagalabas. Hindi siya pinansin ni Charlie at sinabi sa kanyang asawang si Claire, Claire, dapat mong buksan ang iyong mga mata. May mga taong gusto ka lang gamitin. Kapag natapos ka nilang gamitin, sisipain ka nila at alisin ka agad. Pagkatapos mong tulungan ang Embrand Group para manalo ng 60 milyon na kontrata, paano ka nila tinatrato? Sa ibabaw, sinabi nila na gusto kanilang e-promote bilang direktor, ngunit ang katotohanan? Sa piging, inihayag nila sa publiko na si Harold ang na-promote bilang direktor. Gusto mo pa bang maranasan ito sa pangalawang pagkakataon? Ang ekspresyon ni Claire ay agad na naging lubhang nakakasindak. Sa sandaling ito, talagang naiintindihan niya ng lubusan. Salamat sa paalala ng kanyang asawang si Charlie, kung hindi, malamang na maloloko siyang muli. Sa oras na ito, nakita ni Harold na nabangkarote na plano, at galit na tinuro si Charlie, at sinabi, Charlie, mabahong seda, may lugar ba para pag-usapan?
Gumagawa ka ba ng problema sa ating gawaing bahay? Ayaw mo nang mabuhay, tama? Malamig na tiningnan siya ni Charlie at nagtanong, bakit? Hindi ka marunong magpanggap? Sinasabi ko sa'yo Harold, you will see me in the future, you have to be polite, otherwise tatawagan ko ng diretso si Mr. Orville, at hayaan siyang magbigay ng utos ng paghabol, upang hindi ka na pwedeng manatili sa Ores Hill. Pupunta ka sa nanay mo. Galit na galit si Harold, at sumigaw, pinagloloko mo ako? Huwag isipin na hindi ko alam kung sino ka. Ikaw ay isang bagay na kailangang dayain at aagawin. Kapag nakita nila ang iyong mga panlilinlang, hindi ko alam kung paano ka mamamatay. Ngumiti si Charlie, at least hindi pa nila nakikita ang mga pakulo ko, at least gumagalang pa rin sila. Tawagin akong Mr. Wade. Pagkatapos magsalita, sinabi ni Charlie ng mapanlait, kailangan mo pa ring magpanggap, tama ba? Okay, tatawagan ko si Mr. Orville ngayon. Kaagad pagkatapos, kinuha ni Charlie ang kanyang mobile phone, tinawagan si Mr. Orville at binuksan ang speaker. Biglang namutla ang mukha ni Harold sa gulat, at patuloy na tumutulo ang kanyang pawis. Tinawag talaga ng lalaking ito si Orville. Kung talagang gusto ni Orville na bigyan siya ng chasing order, hindi ba siya matatapos? Nang maisip niya ito, agad niyang kinumbinsi ang sarili, at sinabing, Charlie, banibiro lang kita, huwag mong seryosohin, magbayaw tayo at isang pamilya. Ngumiti si Charlie at sinabing, ako at ikaw ay hindi isang pamilya. Habang nag-uusap, tumunog ang telepono. Magalang na tanong ni Mr. Orville, Mr. Wade. Sinulyapan ni Charlie si Harold, na nanginginig na parang aso, at mahinang nagsabi, Mr. Orville, hilingin ko sa iyo na gumawa ng utos ng paghabol. Ilang kapatid ang maaaring sumunod? Kabanata 332. Agad na sinabi ni Orville, Mr. Wade, mayroon akong mga tao sa Ores Hill, at karamihan sa mga nightclub, bar, KTV, at construction site ay aking mga tao. Basta sabihin mo sa akin. Ako ay magbibigay ng utos para pumatay. I can guarantee na maraming tao ang maghahanap sa lahat ng dako sa kalye araw-araw, at ang kanyang buhay ay hindi magtatagal. Halos matakot si Harold nang marinig niyang kumpleto na siya. Lumuhod siya sa harapan ni Charlie, umiiyak, at sinabing, Charlie, ang magaling kong bayaw, nagbibiro talaga ako. Ikaw, tinatrato mo lang ako bilang isang kalokohan at pinakawalan mo ako. Tama, malamig na tanong ni Charlie sa kanya, bakit? Hindi ka ba nagpapanggap na napipilitan ka?
I don't pretend, don't pretend, don't pretend anymore. Halos natakot si Harold hanggang kamatayan. At this time, how dare he pretend to force Charlie? Sa Oris Hill, kung si Orville ay nag-utos na patayin siya, kung gayon ang buong kalsada ay magkukumpulan upang patayin siya. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang magandang pagkakataon upang maglaro si Orville. Kinuha ni Charlie ang telepono sa oras na ito at malamig na sinabi, dahil hindi ka nagpapanggap, hayaan mong makita ko ang iyong sinseridad. Kung hindi, maaari ko lamang maunawaan na ito ay isang pansamantalang malambot na serbisyo. Kung pakakawalan kita, maaari kang lumiko at magpapanggap ka pa ring mapilit pagkatapos ng araw. Niyanig ni Harold ang kanyang puso, napagtanto na maaaring hindi siya pakawalan ni Charlie ng ganoon kadali. Kaya walang sabi-sabi siya ay nagsalita, agad niyang iniuntog ang kanyang ulo sa makinis at matigas na sahig ng ospital, at pumalo ng 3 beses. Charlie, nagkamali ako, humihingi ako ng tawad sa iyo, patawarin mo ako, huwag mo akong hayaang habulin ni Orville pababa. Pagkasabi nito, umiiyak na si Harold at pinagsisisihan ang pagkamatay niya sa kanyang puso. May problema ba sa isip mo? Bakit kailangan mong pilitin si Charlie at magpanggap? Hindi ba ito ay isang kaso ng kamatayan? Nang malaman ni Orville na siya ay isang sinungaling, at mahak siya hanggang kamatayan, ay isang bagay pa rin siyempre, ngunit kung talagang hahayaan ni Charlie si Orville na sibakin siya, hindi niya siya mabubuhay bukas ng umaga. Sa sandaling ito, nakita ni Noah Wilson ang kanyang anak na nakaluhod at nagkauto na binubuli ni Charlie, at galit na sinabi, Charlie, huwag masyadong linlangin ang mga tao. Nagtataka na nagtanong si Charlie, sabi mo masyado kong nilinlang ang mga tao? Pagkatapos magsalita, sinabi niya kaagad kay Orville, Mr. Orville, isa pang tao ang idagdag sa order ng paghahabol, para sa mga ilog at lawa. This time gusto kong habulin mo at patayin ang mag-ama. Si Ginoong Orville ay agad na nagsalita, Mr. Wade, please rest assured, basta magbibigay ka ng utos, hindi ko sila titigilan kahit sila pa ang mga hari ng langit. Sabihin mo sa akin, ano ang pangalan ng mag-ama? Nagsalita si Noah Wilson ng A, at nanginginig siya sa gulat. Masyadong walang awa si Charlie, masyado lang siyang nanloloko, gusto niya silang habulin ng sabay. Paano nila matitiis ang matandang buto na ito? Sa oras na ito, napagtanto ng matandang Mrs. Wilson na mahirap umani ng tubig. Sa takot na masaktan muli ang kanyang anak at apo, nagmamadali siyang nagsabi, Charlie, hayaan mo na sila, isipin mo na lang na parang wala kami ngayon.
Umiling si Charlie, hindi yan uubra, nandito ka, bakit ko ipagpalagay na wala kayo dito? Nanginginig na nagtanong ang matandang Mrs. Wilson, kung gayon, paano ka titigil? Walang pakialam na sinabi ni Charlie, nasa mukha ka ng aking biyenan. Sabihin mo sa akin ang tunay na layunin ng iyong pagdating sa oras na ito. Kung tapat ka, ililibre ko na sila at isiping hindi kayo dumating. Kung hindi magsabi ng totoo, pasensya na, gagawin ko ang utos ng paghabol sa kamatayan. Kabanata 333. Nang marinig ito, si Harold, nasa sobrang takot at lumuhod sa lupa, ay nagmamadali umiyak at sinabing, Lola, sabihin mo ang totoo. Sabihin mo kay Charlie ang totoo, kung hindi, baka ako ay mamatay na Lola. Natakot din si Noah Wilson na nagalit, kaya nagmamadali siyang nagmakaawa, Mom, sabihin mo lang ang katotohanan. Ang matandang Mrs. Wilson ay sumuko na sa pakikibaka sa pagkakataong ito, at bumuntong hininga, tulad ng isang aso na natalo sa isang laban. At sinabing, tama si Charlie, andito ako ngayon, gusto ko talagang gumamit ng mapait na trick para linlangin ka na bumalik ka sa Wilson Group. Pagkatapos ng pagsasalita, ang matandang Mrs. Wilson ay nais na maghugas muli ng puti, at nagsabi, pero ako, direkta siyang pinutol ni Charlie at nagsabi, It's nothing, but you are finished, umalis ka na. Mapait na tiningnan siya ng matandang ginang Wilson at sinabing, gusto mo lagi akong matapos sa pagsasalita. Nahihirapan din ako. Malamig na sabi ni Charlie, wala kang hirap, ang iba ay mapait na bunga lamang. Ang mga mapait na prutas ay lumaki ng mag-isa, at ikaw lamang ang makakain ng mga ito. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Charlie, kung mas kilala mo ako, ngayon isara ang iyong bibig, kurutin ang iyong mga buntot at umalis. Ang insidenteng ito ay hindi mangyayari kailanman, kung hindi. Sa puntong ito, sinigawan ni Charlie si Mr. Orville sa telepono at sinabing, Mr. Orville, kung naririnig mo ako, tinulak na naman ako ni Lady Wilson dito, ibigay agad ang order para kay Noah Wilson at kay Harold na anak niya. Umiling si Mr. Orville. Mr. Wade, makatitiyak ka na susundin ko ang iyong mga tagubilin. Ang matandang Mrs. Wilson ay labis na nanlumo. Siya ay tumango sa sarili, ganap na tinanggap ang kabiguan. Sumenyas sa maraming tao, at mahinang sinabi, tayo na. Dali-dali siyang tinulungan ni Noah Wilson, Harold, at Wendy, na kanina patahimik, at mabilis na umalis ng ward. Pagkaalis nila, nagpakawala ng mahabang buntong hininga si Jacob. Akala ko sa wakas ang nanay ko ay nagising, ngunit hindi ko inaasahan na ito ay magiging isang pagkalkula sa huli.
Sinabi ni Elaine, kung bumagsak ang Wilson Group, hindi mababayaran ang ating mga pensyon. Tumingin si Claire kay Charlie at mahinang sinabi, Charlie, salamat. Kung hindi dahil sa iyong paalala, baka naloko na ako. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, ako ang asawa mo, ano ang ginagawa mo sa akin? Bakit ka naging magalang? Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Charlie, sa susunod na mga araw, hayaang magpahinga ng mabuti si Dad sa ospital sa loob ng ilang araw. Ako na ang bahala sa kanya. Maaari mong simulan at buksan ang kumpanya. Huwag mong hayaang maliitin ka ng pamilya Wilson. Mabilis na tumango si Claire at seryosong sinabi, alam ko, talagang lalabas ako ng todo. Pagbalik ni Mrs. Wilson sa bahay, siya ay nasa ulirat at muntik ng malugmok. Sino ang mag-aakala na hindi pa nagtagal? Dahil sa pagtutulungan ng Emgrand Group, nagkaroon siya ng isang malaking piging sa hotel, at ang mga tanawin ay pareho. Gayunpaman, sa isang kisap mata, ang pamilya Wilson ay naiwang mag-isa at malapit ng mabangkarote. Huminto ang Emgrand Group sa pakikipagtulungan at hinarangan din ang Wilson Group. Ngayon ang Wilson Group ay nawala ang lahat ng kooperasyon at ang kumpanya ay walang pera. Ngunit sa parehong oras, ang kumpanya ay nahaharap din sa isang malaking halaga ng paggasta ng kapital. Halimbawa, ang mga renta ng mga gusali ng opisina ng grupo, ang sweldo ng lahat ng tao sa itaas at ibaba ng grupo, ang mga gastos sa pagtatayo ng partido sa pagtatayo ng proyekto, at ang mga material na gastos ng mga supplier ng material. Kabanata 334. Ngayon, ang Wilson Group ay parang isang supot ng bigas na may butas. Walang gaanong kanin ito, ngunit mabilis itong lumabas, at hindi na nakatiis. Ang nakakainis pa ay nagkaroon si Wendy, ang pinakamamahal niyang apo ng pagkakataon na pakasalan si Gerald, ang anak ng pamilyang White. Ngunit ngayon, wala na ang pamilyang White. Iniwasan ang pamilya Wilson. Nawala rin ang huling suporta ng pamilyang White. Sa pag-iisip nito, hindi napigilan ng matandang Mrs. Wilson ang pagluha. Sa nakalipas na ilang taon, ang Old Master ang namamahala sa housekeeping, ngunit hindi niya inaasahan na siya ang mamamahala sa negosyo ng pamilya sa larangang ito. Kung magpapatuloy ito, hindi lamang ganap na magsara ang grupo kundi haharap din sa malalaking utang. Sa panahong yon, kahit ang lumang villa na ito ay hindi na maitatago. At ang lahat ng ito ay nagmumula sa pagiging makasarili.
Kung hindi sa layuning agawin ang villa na ibinigay ng pamilya ni White kay Charlie, hindi sana nakipaghiwalay sa kanila sina Jacob at Elaine at ang kanilang anak na babae. Kung hindi umalis si Claire sa Wilson Group, paano pa kaya ang Embrand Group laban sa Wilson Group? Ang panganay na anak na si Noah Wilson ay nasa bingit din ng pagbagsak. Ang negosyo ng pamilya ay nakataya. Ang kanyang anak na babae ay nawawala ang kanyang kaligayahan. Ang kanyang anak ay walang hinaharap, at paulit-ulit silang pinapahiya ni Charlie. Mayroon na siyang pusong gumawa ng isang bagay upang maibalik ang pagbaba, ngunit wala siyang makitang liwanag. Si Wendy ay umiiyak mula nang siya ay bumalik, umiiyak ng nakakasakit ng damdamin, at naramdaman niya na hindi siya komportable. Hindi niya maiwasang magtanong sa matandang ginang Wilson, "Mom, wala na bang pag-asa ang Wilson family natin?" Ang matandang Mrs. Wilson ay lumuha ng dalawang linya at masakit na sinabi, "Wala nang ibang paraan upang gawin ito. Kung ang kumpanya ay hindi magdeklara ng pagkabangkarote, ang mga kasunod na utang ay lalabas." Nabulunan si Noah Wilson at sinabing, "Mom, makakahanap ka ba ng mga dating kaibigan? At tingnan kung sino ang makakatulong na mamuhunan para sa Wilson Group, upang matulungan tayong makayanan ang mga paghihirap." Puhunan. Mapait na ngumiti ang matandang Mrs. Wilson. Ngayon na ang Embrand Group ay pinagbawalan tayo, sino ang maglalakas loob na mag-invest ng kanilang pera? Ang mga dating kaibigan noon ay umiiwas ngayon at isa-isa na hindi sumasagot sa mga tawag. Nakikita ko, paano magkakaroon ng kaibigan dito sa mundo? Ito ay lahat ng pakikipag-ugnayan para sa mga benepisyo. Galit na sinabi ni Harold, "Lola, kung sasabihin mo na walang kaibigan, mga benepisyo lamang. Ang basura na si Charlie, bakit kaya niyang makipagkaibigan sa napakaraming malalaking tao, at ang mga malalaking tao ay napakagalang sa kanya, na sinisigaw ang pangalang Mr. Wade? Anong mga benepisyo ang maidudulot niya sa kanila?" Ang matandang Mrs. Wilson ay nagsabi ng may damdamin, itong si Charlie. Huwag mong tingnan bilang isang mahirap at walang kabuluhang basura. Medyo marunong talaga siyang makipag-usap sa mga tao at magsalita ng walang kaparekan. Narinig ko yun. Ang dahilan kung bakit magalang ang mga malalaking tao sa kanya, ay nagagawa niyang isipin yon. Kaya niyang manghula, hangal ang lahat, walang pinagkaiba sa dating manghuhula. Tao sa ilalim ng puno sa gilid ng kalsada. Nagtatakang tanong ni Harold, kung gayon, bakit maraming malalaking tao ang naniniwala sa kanya?
Sinabi ng matandang Mrs. Wilson, maniwala ka sa kanya dahil hindi siya nakita ng iba. Ang ganitong uri ng tao ay tulad ng mga master sa nakaraan. Ang galing niyang mang-bluff ng tao at niloloko ang lahat. Natigilan sila saglit, ngunit napalingon silang lahat at nauunawaan. Hindi ba ang mga taong ito ay naging sinungaling na lahat at sinisigawan at binugbog? Sa pagsasalita tungkol dito, sinabi ni Lady Wilson na may malamig na ekspresyon, sa palagay ko, gagawin ni Charlie na magpakita ng mga kapintasan sa maikling panahon. Kapag malaman ng malalaking tao na niloko sila, siya ay siguradong huhubaran ng buhay at ipapakain sa aso. Umaasang tumingin si Harold at sinabing, hindi ako makapaghintay. Hindi ako makapaghintay na makita si Charlie na tinadtad at pinakain sa aso. Sinabi ng matandang Mrs. Wilson na may mapait na mukha. Oo, huwag kang mag-alala, darating din ang araw na yun. Kabanata 335. Nang ang pamilya Wilson ay umiiyak at minumura si Charlie, dalawang Rolls-Royce ang dahan-daang huminto sa pintuan ng villa ni Wilson. Agad namang bumaba mula sa dalawang sasakyan ang anim na nakaitim na bodyguard. Isa sa kanila, binuksan ang likurang pinto ng sasakyan, at lumabas ng sasakyan ang isang medyo may edad na lalaki na nasa 50 ang edad. Napakaganda ng pananamit ng lalaking ito, isang top-notch handmade suit na gawa ng Britain. At ito ay medyo may kamahalan. Nang bumaba sa kotse ang nasa katanghaliang gulang na lalaki, may hawak siyang makapal na kopya ng pamilyang Wilson at tinanong ang katulong sa tabi niya. Ito ang pamilya Wilson ng Ores Hill. Tumango ang assistant at sinabing, bumalik kay Pangulong Wilson. Kinumpirma ko mula sa Civil Affairs System na ito ang pamilya Wilson ng Ores Hill. Oo, tumango ang medyo may edad na lalaki at tumingin sa pamilya Wilson at sinabing, hindi ko inaasahan na ang pamilya Wilson sa Ores Hill ay tumingin ng napakababa at palabas. Sila ay mahirap talagang kamag-anak. Nagmamadaling sinabi ng assistant, Mr. Wilson, huwag na tayong tumuloy. Nakakainis na makita itong mga kawawang multo na nakikipag-ugnayan. Bahagyang iwinagayway ng nasa katanghaliang gulang na lalaki ang kanyang kamay at sinabing, bagaman ang pamilyang Wilson ng Ores Hill ay mayroon ng 5 damit sa aming pamilya. Ayon sa aking ama, noong digmaan ng paglaban, iniligtas ng pamilyang Wilson ng Ores Hill ang kanyang buhay. Lagi niyang gustong mahanap sila bago siya mamatay, at nagpasalamat sa kanila ng harapan. Ngunit siya ay paralisado sa kama, at hindi nagkaroon ng pagkakataong lumapit. Sinabi niya na kailangan kong pumunta para sa kanya. Ito ay hinihiling niya. Siya nga pala, inayos niya ang talaang kanan ng kanyang mga ninuno at isinama sila.
Nagtataka ang katulong na nagtanong, Mr. Wilson, ano ang kwento ng panahong ito ng kasaysayan na ating pinag-uusapan? Sinabi ng nasa katanghaliang gulang na lalaki, napakalaki ng pamilyang Wilson noon. Sa kabuuan, ang pamilya ay nakatira sa isang nayon. Pagkatapos ay dumating ang mga demonyo at sumiklab ang digmaan. Lahat ay tumakas para sa kanilang buhay. Ang aking ama at ang ninuno ng pamilyang ito ay malayong magpinsan. Sa panahon ng pagtakas, tinamaan ng ligaw na bala ang aking ama at muntik nang mamatay. Ang kanilang ama ay binuhat ang aking ama at tumakas. Bulalas ng assistant at sinabing, kaya may ganoong relasyon pa rin. Oo, bumuntong hininga ang nasa katanghaliang gulang na lalaki at sinabing, sige, kumatok ka sa pinto. Sa bahay ng pamilyang Wilson, ang malaking pamilya ay magkasamang nakaupo at malungkot na umiiyak, nang tumunog ang doorbell. Nagmamadaling pinunasan ni Noah Wilson ang mga luha at naglakad papunta sa looban upang buksan ang pinto. Nakakita ng isang medyo may edad na lalaki na mas matanda sa kanya ng ilang taon at may kasamang mayabang. Nakatayo sa labas ng pinto, at nakita siyang may 6 na bodyguard sa tabi niya, at 2 Rolls Royce ang nakaparada sa likod niya. Alam niyang malaking tao siya, kaya siya ay nagtanong, ano ang maipaglilingkod ko? Bahagyang ngumiti ang nasa katanghaliang gulang na lalaki at nagtanong, "Are you a descendant of the Wilson family in Oris Hill?" Walang malay na tumango si Noah Wilson. Oo, Wilson ang apelyido ko, ano ang kailangan mo? Nagpakilala ang nasa katanghaliang gulang na lalaki. Hello, my name is Fredman Wilson, ang pinuno ng pamilyang Wilson sa East Cliff. East Cliff Wilson family. Takang tanong ni Noah Wilson, ano ang ibig mong sabihin? Bakit hindi ko pa narinig ang pamilyang Wilson sa East Cliff? Ngumiti ang nasa katanghaliang gulang na lalaki at nagsabi, ang ating mga ninuno ay pamilya, at maaari silang ituring na malayong kamag-anak. Ang aking ama at ang iyong ama ay dapat na malayong kamag-anak. Kaya kapag nandito tayo, maituturing silang kamag-anak. Nagtatakang tanong ni Noah Wilson, galing ka rin ba sa pamilyang Wilson? Oo, tumango si Fredman Wilson at nagsabi, sa pagkakataong ito ay bumisita ko, higit sa lahat dahil ito ang tagubili ng aking ama bago siya mamatay, na pumunta sa iyong bahay upang ipahayag ang kanyang pasasalamat sa iyong matandang guro ng personal. At saka, sana makilala ko kayo, gaya ng sinabi niya. Naglabas siya ng business card at ibinigay kay Noah Wilson. This is my business card.
Kinuha ni Noah Wilson ang business card. Sinulyapan ito, at napatulala. Fredman Wilson, chairman ng Future Company Group. Ang Future Company Group na ito ay isang sikat na nakalistang grupo. Natuwa si Noah Wilson at nagmamadaling sinabi, "Nako, si Fredman Wilson pala, ako humahanga sa iyong pangalan sa mahabang panahon." Pagkatapos magsalita, nagmamadali siyang nagpaliwanag, "Mr. Wilson, ano ang relasyon sa pagitan ng tatay mo at ng tatay ko? Ang aking ama, isang matandang guro, ay namatay mahigit 3 taon na ang nakalipas." Napabuntong hininga si Fredman Wilson at sinabing, "Nako, nakakalungkot talaga, huling taon bago namatay ang tatay ko. Gusto pa niyang makita ang tagapagligtas niya. Hindi ko inasahan na ang benefactor ay mauna sa kanya ng isang taon."